Mga barako at ito ang purong Tagalog sa pagturako sa aking bilang mas matalas pa sa bigil.
Saan na yun? Pa ulit? Yes! Ang susunod na game ay... Ano kang pwedeng mailaro? Basta game. Supot to, supot. Hindi gumaganto.
Guys, si Miliho kay Bes Dumaguete. Duhaging barko.
Ito pa dito.
Tapos si Binitin sa tubangan.
Dito.
Kuning kwan basta mo.
Dito talaga. Tumpang preso na nga lang. Tumbang preso na nga lang. Aray ko.
Someone at the door trying to stay. Tell me who the fuck gonna face me. It's one break lane, that's screen time.
Sayang.
Back on the daily usage. Long road.
Yes! Kayo ko pala yun?
Naninira sa'yo.
Yes! Teka. Nasaan ang parang book na binabato? Nasaan ka na ba? Hindi naman to water gun eh. Ba na? Hindi na water gun. Nasaan na ba yun? Dito ko lang nilagay. Dito ba yun? Wala na yun.
Yan lang. Ay. Huwag na pala ko yung ano si Chiki. Baka magalit. Hi guys! Ako po si Nini. Nini. Ako po si Nini. At naglalaro po kami ngayon ng Squid Game. Guys, ang, ang tawag po dito is the duckies. Duck. Ewan ko ba kung anong tawag doon. Basta, sabi ni Daddy, lagi, lagi-lagi daw kami maglalaro ng Squid Game. Pero nga, sa February, hindi na. Kasi, guys, ano nga ulit yon? Tapos na yung Squid Game, di na kami mag-Squid Game. Kung gusto nyo, kung ano pong gusto nyong video na i-video namin, mag-comment lang po kayo. Ay, wala palang comment section. Na ano kasi eh, naka-off. Di ko, di, hindi po ni Daddy mai-on. Kaya, ito po, supot, di po na, na, hindi po siya na ganito. Yung red, pag ginanto nyo po, dapat gaganon. Para, ito naman po, dapat po, four pieces na ano, na color paper. Pati ito, para po gumanto siya. Si Chiki po is, ayun, may, may ginagawa siya sa kusina. So, guys, nakita nyo ba yung ano, yung nilaro ko kanina, yung tumbang breso nakaganto. Natamaan ko. Di ko alam kung nasan yung book na binato ko dito. Nakita nyo ba, guys? Si okay. Ano yon? Ano ba yun? Guys, magpaputok ata si Daddy. Mag-comment lang kayo, guys, kung nakita nyo. Guys, ako po si Chiki. At ngayon po is Daddy, kung anong gusto pong gawin namin, sabi niya. He said, kahit ano po daw i, ano namin, i-do. Kahit nag-ano kami, maglaro kami ng Squid Game, tumbang preso, o flip the bottle. Ay, flip the bottle. Bottle pala yun, hindi bottle. Yung bottle is yung parang lalagyanan ng tubigan, pero plastic siya. Halimbawa, plastic ng Coke, maliit lang. Ayun yun. Ang tawag doon is bottle. Halimbawa, baby bottle. Ganun yun yun. I-search nyo na sa Google. Matalino naman si Google.
Eh, kay Sisi na lang para ewan ko ba guys. Is so si Mami is nakila Tita Joanna. Di siya makakapag-video ngayon. Kasi may ginagawa siya kila Tita Joanna. Nag-aano sila eh. Nag... Ewan ko ba, sabi ni Mami, basta dun lang daw siya kila Tita Joanna. Tingin nyo guys, pupunta pa ba dito si ano, si Mami? Oo o hindi. Si Ate Nini naman is pumunta kala ano, Tita Joanna. Makikipaglaro daw siya kay Nitz. La, paano niya na-meet yun? Di ko naman siya ano eh, nasisi. Guys, pakitingin nga sa ano, dun sa aming vlog ni, ni Daddy. Dun sa, ang pangalan niya po is Kuya Jepoy. Tingnan niyo nga po kung, na, kung nag-meet na po sila nila Nitz. Mag-comment, um, tingnan niyo na lang po. Kasi po, di, yung comment, yung comment section po ni Daddy is naka-off. Kaya, tingnan niyo na lang po. Thank, thanks for watching. Bye-bye!